Ano siya, ano, malayo man pero
Hey!
Wala pa si Kuya Bong. Eh. Akit, eh. Eh. Tinawa pa.
Bawat araw ay sumasaya.
Ah. Akitin pa namin yun, oh. Ang taas-taas, oh.
Tabi ka dyan.
Tirik na tirik.
Tirik talaga. Pati ang tricycle tumirik na din.
Tricycle ni Bongbong Marcos.
Dito kami sa may baba.
Umakyat kayo. Tara, babain ka natin.
Bababain natin.
Sige, dali.
Tara, naman lang
Eh, may lang.
Kuya mo nag-drive.
Wala pa.
Ay, si Kuya ko ata nag-drive.
Ayun na, guys. Wala pa rin yung tricycle ni Kuya Bong.
Tapos na, mas mama mo.
I-ano mo, ipindutin mo na muna bago mo mag-video.
Ay, hindi. Wala pa sila.
Wala pa tayo sa kalahati, ma. Malapit na ba?
Bago nasira ito.
Malayo pa ba?
Ayos ito naman.
Ano, sa pinta. Pinunta natin dito ba? Hindi siya makataas. Tagal uma. Ay, kaya yung motor kaya ko nga.
Kasi na yung mga tao, mga ano, oranggutan sa ano, sa vlog.
Kasi sila din, kuya mo
Oh, let's go. Um, pupunta natin si Kuya Bong pabalik ulit dito sa may baba dahil hindi na na nakakit yung tricycle niya. Let's go, let's go.
Ay, gaga, bumaba
Hi guys.
Tulungan natin si Kuya Bong.
yung tricycle niya, ma.
Ay, wala yung tricycle niya para wala.
Tignan mo naman. Maganda ba kung nakaganito ako?
Baka nahatak na.
Look at me. Guys.
Oh. Let's go, let's go, let's go.
Baka tayo ay ma-hold up dito, guys. Okay lang naman.
Hindi naman. Sobrang tirik dito. Grabe. Grabe yung daan, oh.
Ah!
Gago. Grabe yung daan dito. Oh, pababa kami niyan, oh.
Tulong ka nga daw.
Bong! Say hi to my vlog!
Hi! Hi guys! Hi guys!
Hello! Oh, hello! <laughs> Ayan na sila, si Kuya Bong. Nakita na namin sila. Di na umakyat yung tricycle niya. Ayan sila. Let's go, let's go.
Tanong mo kung kaya.
Ano, Kuya Bong? Sira po yung tricycle ni Kuya Bong.
Hindi na kaya?
Hindi na kami yata makakatuloy.
Tutulak? Tulak na lang?
Ito ang pinakadelikado na nangyari ngayong araw.
Sunog na pala eh. Tara, tignan nga natin kung buhat na tayo.
Ano nangyari?
Nasunog na yun.
Nasunog na yung kanyang tricycle. Pinaka-worst na nangyari sa amin. Ito ang pinakamahirap na mangyari ngayong araw. Grabe.
Tingnan na lang. Sige, mauna na kayo. Si cellphone ko. Wala akong kontak ako.
Ayan na.
Tumira. Hindi, mauna na kayo.
Tumirik! Tumirik! Wala na daw.
Anong gagawin?
Meron na masasakyan na iba eh. Hindi yan naaahon.
Tumirikan si Kuya Bong.
Magbubuhat na kami. Bubuhat.
Oo, buhatin mo na lang.
Oh, sige na.
Do,